Aton ano, pressure aton kuan testing. Oo, ah, manunusing ako kusog. <laughs> Amo ito niya da, mga kabukid. May trial. Ikisige, sir. Okay, what's up mga kabukid? Uh, good morning. So bali ngayon mga kabukid, uh, ipapakita namin yung uh, reservoir na ginawa namin para sa patubig sa mga tanim natin mga kabukid. Bali yung ano natin, uh, design kakaiba. So yung bali yung nag-design pala nito mga kabukid si Sir Dalms, uh, Sir, Sir Dalming uh, Panustan. Siya yung nag-design kung paano magiging ano, paano paano yung flow papunta doon sa mga tanim. Din yung ano, yung laki. So malaki to kasi estimate nito mga six, uh, forty thousand, uh, forty thousand liters to fifty thousand liters yung ano natin, estimate dito sa pond natin. So bali ito yung magiging stockan natin ng tubig. So na magiging source din ng aton ng ating mga tanim itong ano, itong reservoir natin. So bali ipapakita ko sa inyo yung ano, bagong gawa na sa mga kabukid. Uh, bali ito na yung ano natin, uh, inaantay na matapos. Bali kahapon uh, natapos na tayo mag ano, mag-install ng ano, ito yung ano natin, yung P V C. Bali dyan i-connect yung ano natin, tip hose. So yung yung P V C na ginamit namin, um, three ah, three inches. Then pag napunta sa baba, magre-reduce kami ng four, oh ano, two, two inches. So bali dito three para, para malakas yung pressure. So dito naman, ito na yung ano, ito yung pond, yung reservoir na ginawa. Yan. So mga kabukid, ayan po yung ano natin na reservoir. Ah, super ano, super ganda. So natural lang. So bali yung plastic lining natin, yan po. So maganda yan, makapal to, hindi basta-basta mabubutas. So okay lang naman kahit hindi rin makapal masyado kasi wala namang, hindi naman no, bagay hindi naman malakas yung pressure kasi nagbutas muna ng ano, pan bago ilagay yan ng plastic lining. Yan po. So bali dito mga kabukid, yan po yung ano, magiging overflow kung sakali mapuno. Ito naman, yan, yan po yung ano, daanan ng tubig papalabas, papunta na doon sa mga tanim. Yan. Ito naman, itong umaawas na to, ito po yung twenty-four seven na tubig na umaawas. So walang tigil yan, kahit umulan, umaraw, talagang malakas yan.
Ito naman, dito naman banda. Dito naman banda mga kabukid. Ano to? Ah, bali dito ano, dito muna kung sakali maulan, kung magulan. So diyan tubig dadaan sa taas, pababa dito. Yung mga ano naman, yung mga latak, mapupunta muna diyan bago mapunta dito sa taas. Yan po yung proseso ng ano natin. Yan po. So ibig sabihin, yung mga ano, yung mga latak hindi na masasama doon kasi naka-drip irrigation tayo. Kailangan malinis yung ano tubig para hindi mag uh, clog yung ano natin, uh, mga pipes. Yan po. So kung sakali naman walang tubig, walang ulan, may sapa. Malapit lang yung sapa, mga one hundred meters. Kasi yung nabili namin one hundred meters na tubo, then may water pump kami na nabili. So kakargahan namin to. Yan. Yan po yung ano namin. Ah, bali tatlo yung ano namin option. May free flow na tubig, may sa ulan, then may sa sapa. So wala talagang worry sa ano sa production. Yan po kasi yung pinaka-importante sa pagtatanim, tubig. Kasi pag walang tubig ay mamamatay lahat yung tanim natin mga kabukid. Ano po. So bali yan lang muna mga kabukid yung update natin. So yung second update natin, pag naging operational na yung ano, yung supply ng tubig sa baba, papakita ko sa inyo kung paano yung flow doon papunta sa baba. Kasi ngayon may ano lang dito, abang. Hindi pa kami hindi pa naglatag ng hose. Baka this week malatag na yon hanggang doon. Kasi three hundred meters yung nabili natin na uh, tip hose papunta na doon sa mga tanim. Yan lang po mga kabukid. Uh, bali uh, next video ipapakita ko na lang yung iba. Thank you. Aton ano pressure aton quantity testing. Ah, ah, manunusing ako. <laughs> Ah, mo ito niya da mga kabukid. May trial. Ikisige sir.